Ko lang yan, oh. Dragon fruit. Inaakyat na ako ng dragon fruit. <laughs> Inaakyat ako ng dragon fruit. Ma'am KTV, thank you, thank you, Ma'am KTV. Wala, hindi kami naglakad kanina. Nagmarites si Don. Ayan, nagmarites pa rin siya. Magalaw na, wait lang, magalaw. Wala akong patungan na. Iwan ko kasi yung aking ano. Ah, bundok. Salamat sa harang, Ma'am KTV. Aray. Tusok. Ma'am Bicolana, shout out. Thank you, thank you, Ma'am Bicolana. Na magtingin niya ako ng patungan ko ng cellphone. Wala akong patungan. Para iwanan ko rito. <laughs> Sisi Bicolana, mega love shout out from Ma'am KTV. Yan lang nasira. Maliwanag ba? Yan. Sarap ng hangin, nakakaantok. Nakakaantok yung hangin niya. Sis KTV from Ma'am Bicolana. Yan, 12 million guys. Thank you, thank you. Tayin ko dito si Lisa. Saan na ba yun? Hindi man siya kumuha ng patungan. Para meron akong paglagyan ng ano. Yan.
Site ITV. J Forever. Ano yan? Site ITV J Forever. Mega love shout out. Salamat sa tusok. Bungangerang high blood. Yahoo. Thank you, thank you, Ma'am Bungangera. CMK TV. Ah, classmate pala yun. Classmate KTV. Mega mega love shout out from Sir Site Eye. Narinig niyo yun? Huni ng ano, mga huni dito sa bundok. Ang ganda yung bundok, oh. Honeybee, aba. Honeybee talon pa more. Sino ba si Honeybee? Bungangerang high blood? Honeybee. <laughs> Tamsaktan. Megomo TV. Shout out Megomo. Kumusta na? Kita mo ba ako, Honeybee? <laughs> Saan-saan tayo nagsasalubong, Honeybee? Ah, sana all may honeybee. <coughs> Sana all may honeybee. Megamoto, thank you, thank you, Megamoto. Tinadhana tayo, honeybee. Na all. <laughs> Na all site at bungangerong <laughs> high blood. Sabay ka, honeybee. Buntot mo na ata ngayon. Thank you, guys.